Isang proyekto na malaki ang maitutulong sa aquaculture industry ang pinondohan ng Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, uh, Resources Research ng D O S T. Na ngayon ay ini-implement ng University of the Philippines, Los Baños.
Kaugnay niyan ay makakasama natin ang project leader ng project na ito, ang Moss Prebiotic Feed Ingredient for Aqua Feeds from Bioprocessed Coconut Residue Project na si Sir Mark Anthony Badua. Magandang umaga po at welcome po dito sa Rise and Shine Pilipinas, Sir Mark.
Good morning.
Po, good morning po. At magandang umaga po sa ating lahat.
Okay, sir, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano itong most prebiotic feed ingredient for aqua feeds from Bioprocessed Coconut Residue Project?
Opo, uh, bali po ang aming laboratorio ay uh, naglalayong palakasin ang ating seguridad sa pagkain sa pamamagitan ng pagsuporta sa uh, lokal na agrikultura sa pamamagitan ng pagdevelop nga po ng mga ganitong produkto na uh, nagiging mm, pagkain sa alagang hayop. Ngayon po, uh, kung bakit po sapal ang aming napili ay dahil po alam po natin na marami po tayo nito at uh, uh, galing po ito sa paggawa ng virgin coconut oil, galing po ito sa paggawa ng pagpiga ng gata sa palengke, so marami po tayo. Ngayon po, uh, karaniwan ito po ay ginagamit na pakain sa hayop. Uh, ngunit mm, hindi po siya ganun kainam gamitin sapagkat mahirap po ito tunawin o i-digest gawa ng mataas yung kanyang fiber content. Ngayon po, uh, dito po sa biotech, naisipan po namin gamitan ng bioteknolohiya para po makagawa ng produkto na mainam na pakain sa mga aquaculture, aquacultura na species kagaya ng bangus. At ito nga po yung produktong Mannan Oligosaccharide o O M O S na galing po sa uh, sapal ng niyog.
Mm. Sir Mark, bakit po ba mahalaga na nakakadiskubre tayo ng mga paraan para mapaunlad yung aquaculture sa bansa? Kagaya lamang nitong proyekto na ito, Sir Mark.
Opo, ang pangunahing ambag ng uh, proyektong ito sa larangan ng akwakultura o agrikultura sa pangkalahatan ay nagkakaroon tayo ng lokal na kakayahan para makagawa ng ganitong uh, produkto gamit ang ating mga sariling uh, resources at gamit ang sarili kagaya ng sapal at yung mga sarili nating mikrobyo at uh, mga kaalaman na na-develop dito sa ating bansa. So nakakatulong ito kasi nababawasan nat, napapalakas natin ang local industry at nababawasan natin yung pagdepende natin sa mga imported na sangkap.
Sir, ano po ba yung mga nakikita ninyong magiging epekto o resulta sa paggamit ng sapal? Gaano po kalaking tulong ito sa ating uh, aquaculture industry?
Opo. Ah, ang pangunahing epekto po ng moss kapag ipinakain po ito sa isda ay ah, napapalakas po nito ang kalusugan ng isda. So ibig sabihin, nababawasan po natin yung mga insidente ng pagkamatay ng isda dahil sa ah, sakit, dahil sa stress. So ibig sabihin po, mas mataas yung yield o kita na maaaring makuha ng ating mga aquaculture farmers. At saka, ito nga po, ang pinakaka, pinakamaganda po dito, ito ay lokal. Ibig sabihin, hindi natin to kailangan i-import. So kumbaga, mas mura po siya na ingredient sa feeds.
Mm. Sir Mark, kasi kanina na-mention nyo, tama po kayo, sa palengke ang dami ng mga waste na to, yung mga nagbebenta ng mga coconut dyan eh. Pero maaari niyo po bang ipaliwanag kung paano yung proseso sa paggamit ng sapal bilang raw material hanggang sa tuloy na siyang maging feeds?
Opo. Bali po, inuumpisahan po namin yung proseso sa ah, pamamagitan ng fermentation o yung kung saan ah, hinahalo namin ang isang piling mikrobyo sa sapal. Ang mikrobyong ito ay siya ang kumakain doon sa fiber ng sapal hanggang ito ay maging moss. Ngayon po, pagkatapos po noon, ah, pinapatay na po namin yung mikrobyo para mahinto po yung proseso.
Mhm.
Tapos, ihinihiwalay po namin yung moss na nagawa niya sa pamamagitan ng tubig. Dahil ang moss ay natutunaw sa tubig, samantalang yung mikrobyo at saka yung mga tirang sapal ay hindi. Ayun po. Tapos pag nahiwalay po na namin yung ah, tubig na may moss, ito po ay aming tinutuyo para maging powder siya. So pag nakaka-powder na po, yun yung hinahalo namin sa feeds para pakain na po yun.
Mhm. Mm. Well, sir, may mga interesado na po ba mga investor? Ano po yung kasalukuyang estado ng inyong proyektong ito? Ito pong Moss Prebiotic Feed Ingredient for Aquafeeds from Bioprocessed Coconut Residue Project.
Opo. Ah, bali, promising po ito. Kaso nga lang po, nasa estado pa lang po tayo ng laboratorio. Ibig sabihin po, yung ating production ay maliit pa at saka yung mga isda po natin ay sa aqua, ah, aquarium tanks lang natin pinapalaki. Pero ang susunod na hakbang po namin ay ah, lalakihan po namin yung produksyon para madala po namin itong moss sa mga aquaculture, ta- aquaculture farms at doon naman po susubukan. Doon po kasi talaga natin makikita ang tunay na epekto nito pag sa mga aquaculture farms na po. So, nandun pa lang po tayo. Saka po pag natapos natin itong ah, s- um, hakbang na ito, saka po tayo, saka po natin dadalhin sa mga investors.
Ayun, mm. So medyo mahaba-habang proseso pa.
Mm, okay.
Pero Sir Mark, meron pa bang ibang mga proyekto na ah, malaki rin yung pwedeng maitutulong sa industriya ng aquaculture?
Mhm.
Ano-ano po yung mga ito?
Bali po, ang isa pang naming tinitignan is yung paggamit pa ng iba pang mga agricultural waste na marami sa bansa natin. So yung isa naming tinitignan is yung palm kernel cake, which is galing naman po sa uh, paggawa ng palm oil. So yun po, mga nak- nakafocus muna kami sa mga agricultural residues as paunang sangkap.
Well, bilang panghuli, sir, no, sakaling magtagumpay po itong proyektong ito, ano pong maitutulong nito, maambag nito sa aquaculture industry ng Pilipinas sa next ten years?
Ah, ang malaking tulong po nito is yung pag-improve po ng yield. Kumbaga po, since napapalakas po talaga natin yung uh, kalusugan ng isda, so medyo mababawasan yung losses kumbaga. At saka ang pinaka-importante po talaga dito is ito ay lokal na produkto. So kumbaga hindi natin kailangan i-import. Tapos ang gamit natin, sariling mikrobyo, sariling kaalaman, at saka uh, sariling paunang ingredient, so sariling resources. Yun po talaga yung ambag natin talaga. Local development.
Well, Sir Mark, mensahe po para lamang po para sa mga ka-R S P natin, lalo na yung mga ka-R S P, R S P natin na nasa aquaculture industry.
Opo, maganda po itong abangan kung uh, ano po, kami po ay hindi tumitigil sa pag-develop po nito hanggat ito po ay madala sa uh, commercial scale. Uh, maraming salamat po talaga sa D O S T P C A R D sa pagpondo po nitong mga research na ganito.
Ayan, good luck po sa inyo at maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga at sana ay mas marami pang proyekto ang masimulan at mapagtagumpayan ng inyong team. Again, maraming salamat po sa inyo.
Thank you din po. Thank you din po.